Umabot na sa mahigit 9,000 ang bilang ng mga bagong nagparehistro sa Batangas City ayon sa COMELEC. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Kakaunti ang mga nagpaparehistro sa opisina ng COMELEC sa Batangas City kaninang umaga. Ibang-iba kapag dinadala ng ahensya ang registration sa mga barangay. Kontento raw ang COMELEC sa ipinapakitang partisipasyon ng mamamayan sa mga isinasagawang satellite registration. Sa huling tala, nasa 21 barangay na ang napuntahan nila. Higit 9,000 na ang mga nagparehistro sa lungsod.
So far, all the same, cooperative naman ang ating mga local official, local government unit, barangay satellite.
Bagamat aminadong may kakulangan sa puwersa o tauhan at mga gamit, hindi raw ito nagiging hadlang para maserbisyuhan ang mamamayan. May suporta raw ang lokal na pamahalaan.
Sa mga kakulangan din ng equipment ng COMELEC, no?
Patuloy pa rin ang panghihimok na tangkilikin ang pagdayo nila sa mga barangay at iwasan ang mismong deadline.
Huwag na po tayo sa dulo, huwag na po tayo pumilit sa September. Naranasan na natin ang ilang beses. Kasi po ay pumupunta na sa inyo sa mga request nyo, as much as possible, we cater to that.
Magsasagawa pa raw ng Register Anywhere program ang ahensya sa lungsod. Nasa plano ring puntahan ang island barangay na Isla Verde para pagdausan ng satellite registration. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.